Ang kalagayan ng sistema ng hustisya sa Pilipinas. Alalahanin natin si Percival Mabasa, ang mga inosenteng nabulok sa bilangguan, at huli, ang mga biktima ng extrajudicial killings. Isa lamang sila sa napakaraming biktima ng mababang kalagayan ng sistema ng hustisya sa Pilipinas. Ako si Christopher C. Reyes at halina't samahan niyo akong talakayin ang kalagayan ng sistema ng hustisya sa Pilipinas. Ayon sa World Justice Project Rule of Law Index noong twenty twenty-one, ang Pilipinas ay ika isang daan at dalawa sa isang daan tatlumpung siyam na mga bansa at ika labing tatlo sa labing lima na mga bansa sa Asia. Kasama ng Pilipinas ang Myanmar at Cambodia sa mababang kalagayan ng hustisya. Dagdag pa rito, paano magiging mabilis at maayos ang hustisya kung mismong ang ating mga kapulisan ay sangkot sa mga krimen? Balikan natin muli si Percy Lapid na isang kilalang broadcaster na pumanaw noong twenty twenty-two nang paslangin ito ng pamamaril. Naglaho na ang pag-asang makamit ang hustisya nang mamatay din ang utak ng krimen na isang bilanggo sa New Bilibid Prison. Paano kaya natin maisalarawan ang hustisya? Para sa iba, hindi lang ito mabagal, kundi ubod ng dumi at sama. Sapagkat dahil sa mga ganitong uri ng krimen, kaunti na lamang ang naniniwala sa maayos at malinis na hustisya sa Pilipinas. Ayon sa Biblia, ang hustisya ay nangangahulugan na ibigin ang kapwa gaya ng pag-ibig sa sarili. At ito ay nakaugat sa karakter at kalikasan ng Diyos bilang Diyos ng pag-ibig at hustisya. Muli, ako si Christopher C. Reyes na nangahas na magbigay ng opinyon ukol sa kalagayan ng hustisya sa Pilipinas. Patuloy tayong manood ng aking video blog at maging mabuting halimbawa sa bawat isa. Maraming salamat po. Naway may natutuhan kayong makabuluhang mensahe sa aking video blog at huwag kayong matakot magbigay opinyon at bumoses sa mga isyung panlipunan sa ating bansa.